Baliw? Hindi ako baliw! Dugo! Bakit may dugo ang kamay ko? Sunod-sunod ko na naitanong ko sa sarili ko. Pulis? Bakit may pulis na nakapaligid sa akin? Pero bago niyo ako husgahan, pakinggan niyo muna ang kwento ng buhay ko. Ako nga pala si Viana. Tatlo kaming magkakapatid. Si Kuya, ako, at si Bunso. Mayaman kami dati. Pero ngayon ay mas mahirap pa kami sa daga. Ang inay ay may sakit. Samantala ang aking itay nalabas-pasok lamang sa aming bahay. Si Kuya, lasinggero at adik. At si Bunso, hindi ko na alam kung ano. Laging tulala. Dahil ginahasa ng walang hiya kong tatay. Marami din namang pera si Itay. Pero ni minsan ay hindi niya kami binigyan ng magandang buhay para umangat. Ngayon, ito ako, isang hamak na katulong na nagising sa isang bangungot ang buhay ko. Naalala ko noon, naglalaba kami ni Inay na mamlansya sa ibang tao para may panggastos at may pangbisyo ang kuya ko. Isang araw, umuwi si Itay na kasama ang kanyang babae. Tinanong ng maayos ni Inay si Itay, "Sino na naman niyang kasama mo?" Hindi sumagot ni Itay ng tama. Sinampal niya ito at sinipa ng walang kaawa-awa. Inay! Humihinga ka pa ba? Kaya mo pa ba? Wala na akong ibang ginawa kundi pumunta sa kusina. Dali-dali akong pumunta sa kwarto. Naririnig ko ang pagtatawanan nilang dalawa. Dali-dali kong sinipa ang pinto. At bigla kong sinaksak ang babae niya at si Itay. Sinaksak ko ng sinaksak! Kahit nagmamakaawa pa sila sa akin, hindi ko binigyan ng kaawaan sa ginawa nila kay Inay. Anak ng malas, baliw.